Ay magandang gabi ga, mga kabuwek. Ay ano ga? Ay kami nga nagpatimbang kanina ng ilang pirasong baboy. Iilan na nakuha at di pa daw aari ang iba. Baka hanggang 2 linggo pa ang mga are. Aring mga nakuha ay pasado naman ang mga timbang. 8 piraso lang are. Madami pa ngang iwan at saka na daw babalikan pag gumulang-gulang na. Tumubo naman daw kahit papaano ang walong are. Malungkot man hong aminin, mga kabuwek, ay gayon pa rin ho ang update sa presyuhan ho ng buhay na baboy. Mababa pa rin ho at hindi pa rin ho tumataas. Magde-December na ho ay gayon pa rin ang lakad eh. Mataas ho sadya din siguro nga ang supply ng mga baboy kaya gayon. Ay maikwento ko lang ho, mga kabuwek, nung kalakasan at kataasan ng presyo ng baboy, ang aming mga alagang baboy ho ay nasa 200 mahigit na piraso. Tapos ang mga inahin ho siguro namin ay sa mga 35. Ko, pagkakatuwa naman namin kapag sunod-sunod nag-aanak ng mga inahin, ay malinaw na pira na ika ito. Sa aming experience, ang taon na pinakamataas sa presyohan ng baboy ay taong late 2020 hanggang 2021. Sadya namang paldong-paldo may mga alagang baboy ng mga panahong iyan. Hindi ho nababa sa 200 o sa 200 ang kuha sa live weight noon. Tapos, mababa pa din ho ang presyo ng feeds. Tumaas ang presyo ng buhay na baboy noon kasi ho, madami hong lugar ang tinamaan ng ASF. Madami din hong magbababoy ang nalugi. Bumaba ho ang supply kaya tumaas ho ang presyo ng mga baboy noon. Napaswerte ho kami ng mga panahong iyon at hindi ho kami tinamaan ng ASF. Sa totoo lang ho, ay tatlong beses ho kami tinest sa ASF. Inihanda na ho namin ng mga panahong iyon ang aming loob na kung sakaling malaki-laking pera mawawala sa amin nga. At sa awa ho ng Diyos ay negative ho lahat ng test na iyon. Nung panahong iyon ng pandemic ay mga baboy ho sadya ang pangunahing bumubuhay ho sa amin. Malinis ho ng mga panahong iyon ang 6 digits kada 2 buwan. Panahon din ho iyon, natupad ho ang pangarap ng aking ina na magkaroon ho ng landscape sa harap ho ng aming bahay. Katas ho sadya iyon ng aming babuyan. Ko, sadyang kasarap balikan ng mga gayon, mga gayong alaala. Kailan kaya uli papabor sa ating magbababoy ang gayong panahon? Diskarte muna tayo ngayon, mga kabuwek, para hindi malugi. Kahit paunti-unti muna, saka na ho uli tayo dumagos ng kainakay naman na. Eh siya, ay paano ga, mga kabuwek? Susunod na lang ho uli. Ingat. Love you.